<coughs> Hello guys, uh, ano, uh, nag-live po uli ako kasi sinasamantala ko talaga itong mga pagkakataon na po pwede pa akong makapag-live para makapagsalita. Uh, dahil napakarami po talagang mga ano, mga katiwaliang nangyayari ngayon sa loob ng M C G I na hindi alam ng mga pangkaraniwang mga miyembro o mga kapatid, lalo na nang nasa, nasa Pilipinas. Magtanong po kayo sa mga katiwaliang nangyayari sa, sa Middle East. Magtanong kayo sa mga katiwaliang nangyayari dyan sa Asia Oceania. Nakakalungkot po kasi biruin nyo, pinagtatakpan, nagtatakipan yung mga ibang K N P. Meron po talagang mga K N P ngayon na mga kampon ng demonyo na. Hindi po natin makaikakali, kakaila yun dahil nung ang ating Panginoong Hesukristo nga, Panginoon na yon, nakikita niya yung puso ng tao. Pero meron pang, meron pa ring umano na, na Judas na nagkanulo sa kanya. Ito pa kayang ano, ito pa kayang uh, M C G I na yung leader hindi naman nakikita yung ano. Kaya ako, with all fairness po, naawa ako kay Brad Daniel. Kaya lang, hanggat hindi man maninindigan si Brad Daniel sa panig ng katotohanan, hindi po babalik ang Diyos sa samahan na yan. Bakit? Biruin mo, ang daming katiwaliang nangyayari sa Singapore. Pagtanong po ninyo sa mga kapatid sa Singapore, biruin ninyo, ang daming katiwaliang nangyayari dyan. Nasuspindi yung si Brad Robert. Masakit ito sa akin kasi mahal ko yung pamilya na yon. Kaya lang, hindi ko mo mahal mo yung pamilya na yon, eh guma- gumagawa ng katiwalian, eh kakampihan mo. Hindi, hindi kasi ganun yung nakita ko kay Brad Eli. Kahit masakit man sa kalooban ko dahil mahal ko yung pamilya na yon, uh, kailangan malaman, malaman ng mga kapatid. Di ko alam kung nagpapatay mali siya ba si Brad Daniel. No po. Huwag po kayong manonood sa live ko kasi masususpindi kayo. Yan ang totoo, masususpindi kayo. Sinasabi ko na po sa inyo. Manood na lang po kayo after kong mag-live. Dun sa mga mga uh, mga kapatid na nag-o-observe. Uh, wag po kayong ano, pakiusap ko sa inyo, baka po masuspindi kayo, wag po kayong manonood ng live ko, no? Kagaya nun, biruin mo, 'di ba nasuspindi si ano, si Brad Robert. Tapos pero bakit ano, bakit binakapan? Eh nung panahon ni Brad Eli, natatanggal talaga yung mga K N P na mga tiwali. Bakit ngayon nagkaroon na ng anomalya sa Singapore? Bakit nakabalik itong si Robert Naboa? Ganun ba ka, ano? Ganun ba ka kaano ngayon ng M C G I? Tapos i-claim natin na ano, na nasa Diyos tayo. Sa Diyos pa din tayo, sa Diyos pa din kayo. Tapos mamarkahan nyo kami na mga masasamang tao. Hello! Hindi kami masasamang tao. For your information, Brad Daniel, hindi kami masasamang tao. E tanungin mo, sino bang masamang tao? Yung matanda na nambababae na meron ng muntik na na-rape sa Brazil? O ako? Al kilalang kilala niyo po yon kung sino po yung tinutukoy ko na matandang lalaki na nambababae na meron ng merong muntik na i-rape sa Brazil. Kilalang kilala nyo rin po yung nag-drugs, hindi lang isang beses, hindi lang dalawang beses, hindi lang tatlong beses, nang babae pa, nang nagkasino pa.